Natin, mga kababayan, ang panayam kay retired Colonel Ariel Querubin.
Marami ang nagulat sa umano'y surprise witness sa pagdinig ng Senado sa issue ng flood control anomalies na si Orly GUTEZA. Mabibigat ang mga binitiwan niyang testimonya. Pero mas nagulat ang lahat nang lumabas na peke ang lagda ng abogadong nakapirma sa kanyang affidavit. At ngayon ay hindi na siya mahagilap. Ayon kay dating Congressman Mike Defensor at Senator Rodante Marcoleta, nasa kustodiya ng Philippine Marines si GUTEZA, bagay na itinanggi ng pamunuan ng Philippine Navy. Kaugnay niyan, makausap natin live via Zoom si retired Marine Colonel Ariel Querubin. Magandang hapon po. Colonel Querubin, welcome po sa Arangkada Balita.
Yeah, magandang hapon sa iyo, Jack, at lahat ng mga taga-subaybay ng inyong programa.
Okay, Colonel, ito, medyo fini-filter ho namin, titingnan namin kung alin yung mga fake news sa hindi. Pero ito ho yung isa sa mga lumabas, sinasabi, totoo ba na kinausap kayo ni Senator Panfilo Lacson para hanapin si GUTEZA at kung may lead na po ba kayo? Kung talagang kayo ay nautusan po.
Well, napakiusapan tayo, no? Una, nag-text naman, tapos nagkita kami kahapon at inulit niya yon ulit na patulong naman para magkaroon ng closure itong kanyang pag-appear sa hearing. And sang-ayon ako sa kanya, no, na dapat lang talaga na magkaroon ng closure. Alam ninyo, kaya naman tayo na ano, no, napasali dito kasi nag-post ako dahil tayo, very consistent tayo sa anti-corruption at good governance advocacy natin. Nung nakita ko siya na nagsalita at nagpakilala na Marines, nagtanong-tanong kaagad ako kung sino ba ito. Ano, at nalaman naman natin, no? Nakasama ko pala yan sa All Out War. Nasa 4th Marine Battalion siya, nasa 1st Marine Battalion naman ako. Pero parehas kami na galing ng Palawan, napunta Central Mindanao. At naglabas ako ng post ko na sabi ko, "Orly Regala GUTEZA, you made me proud as a Marine. Hope other security detail similarly situated will come out if they too are bothered by their conscience." Siguro dito sila na natataranta kasi ang dating para nag-encourage pa tayo ng mga whistleblower. No? So yan yung para maliwanag kung paano tayo napunta dito. Kasi sa totoo lang, sabi ko nga, kami maliit lang na unit ng Marines at halos lahat kami magkakakilala. Pero ito kasi ibang unit niya, no? So, nagre-rely lang kami doon sa service reputation. Kumbaga sa ano, nung napagtanong ko, okay naman, no? Pero after that, no, kaya nung nag-retire na siya at napunta na nga dito sa ganito na sitwasyon, yan eh, hindi na natin nasubaybayan, no?
Eh, yun na nga po ay itinanggi na rin ng Philippine Navy na nasa kustodiya raw nila itong si GUTEZA. Eh, sa pagtatanong-tanong niyo, sabi niyo ay inalam niyo ang background, sa pakiwari po ninyo ay nasaan siya ngayon. At kung sakali po ha, na nasa kustodiya nga ng Marines, eh pinapayagan po ba ito? Ano po ba yung polisiya dito?
Well, pagka nag-retire ka, dapat eh, hindi ka na pwedeng tumira sa loob ng mga kampo. Retired ka na eh. Kumbaga sa ano, na civilian na. No? At kung sino man yung nagpukpok sa'yo sa loob, eh meron na rin siyang ano, meron na rin siyang violation sa policy ng camp commander at saka ng armed forces, no? Hindi lang yung Marines. So hindi tayo naniniwala at naglabas naman na ng disclaimer o ng ano yung Navy at saka Marines na wala sa kanila. Eh ang ano ko, ang assessment ko dito eh dahil nga sa, di ba, very very close ang ano camaraderie namin, baka naman ang nagbibigay sa kanya ng seguridad ngayon yung mga kabatch niya na mga Marines din na nag-retire, no?
Okay. And Colonel, ganito, no? Katulad nga na sinabi niyo kanina, nung unang labas po ni GUTEZA ay nagpakita po kayo ng support. Then ito na nga, may lumabas na, hindi na siya makita. Then nalaman na peke pala yung pirma sa kanyang affidavit. Matanong ko lang po, nagbago po ba yung inyong opinion or yung saloobin? Or nandun pa rin yung suporta niyo kay GUTEZA po?
Well, naandun pa rin yung aking pagsuporta, no? Kasi alam naman natin, kahit ako, nagpapa-notarize ako eh. Wala naman talaga ron yung ano, yung abogado, di ba? Ang automatic na nakapirma lang yan eh. Kaya ito, ano, eh, naging politika na eh. Kasi kaya ako, very discerning tayo. Hindi tayo kaagad na nagpapaniwala sa dami ng mga fake news, di ba? At even yung pagsabi na pinorge siya, ay sa akin, nagdadalawang ano ako na, eh ako mismo kumukuha ng affidavit eh. Hindi man talaga naandun yung abogado. Naandun na yung pirma niya, pero wala yung abogado, di ba?
So in short, Colonel, naniniwala pa ba kayo sa affidavit, no, na ito ni GUTEZA?
Well, nung nalaman ko na may tumatrabaho sa kanya para mag-retract ng kanyang sinumpaang salaysay, ang kaagad sabi ko eh, alam ba ninyo na pagka may effort para mag-retract siya, baka naman meron siyang nasabing totoo. Bakit mo kailangan ano, na kausapin na mag-retract siya? Hindi ko talagang hindi totoo yung mga sinasabi. Di, hayaan natin. No? Hayaan natin later on. Magkakaalaman naman talaga kung totoo yung mga sinasabi niya. But the fact na merong grupo na trumabaho talaga, even yan, paglabas ng ganyan na desisyon ng judge, there's really an effort, no, na ma-discredit siya para lahat na sasabihin niya hindi na paniniwalaan kasi, di ba, discredited na siya na witness.
At bilang dating opisyal ng militar, eh, dapat ba nga lumabas na siya, no? Kung siya man ay dapat na magpaliwanag. At may dala nga siyang sensitibong impormasyon, Colonel.
Yes, dapat lang. Kaya nga nung ako napakiusapan niya, ano ko, susubukin ko, no, I'll take extra effort really to convince him to surface. Kasi sabi ko nga, eh, nagpakita ako ng suporta sa kanya. And kung ganito na magtatago siya lahat, parang ang feeling ko parang napaso tayo. Di ba? So kailangan talaga mag-surface siya to put a closure dito sa nangyari sa hearing na yan.
And Colonel,
Ayan mga kababayan, no, napakinggan natin ang panayam kay retired Colonel Ariel Querubin kung saan ay isa niyang sinabi na talagang tutulong siya o he will give an extra effort para talagang mag-surface o lumabas ito si Orly GUTEZA para nga ay magkaroon ng mga kababayan ng tinatawag na closure sa kaniyang pagsumpa o sa kaniyang testamento o kaniyang mga affidavit at doon sa Senado, mga kababayan, dahil makikita natin at talagang malalaman natin kung talagang totoo ang kanyang sinasabi dahil nga ika nga ay sa lahat ng mga testigo na nag-sworn doon sa Senado ay siya lang ang may direktang nagdadawit kay dating House Speaker Martin Romualdez patungkol sa maanomalyang flood control project, mga kababayan. Kaya ito yung aantabayanan natin dahil ay ang Senado at ang mga Marines ay sa pangunguna ni retired Colonel Ariel Querubin ay makikipagtulungan para talagang lumabas at magpakita na ito si dating Marine Sergeant Orly GUTEZA. Ayan mga kababayan, antabayanan natin ang magiging susunod na hakbangin at ano yung magiging resulta nitong pagtutulungan ng mga retired Marines at ang Senado sa pangunguna ni Senator Ping Lacson. Ayan mga kababayan, ito po ulit si Kuya Ran sa magandang umaga sa ating lahat.